Ang susunod na programa ay rated P G. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.
Narito na ang mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Abante po tayo sa mga balita ngayong alas dos ng hapon. Senator Jinggoy Estrada suportado ang social pension expansion para sa mga senior citizen. Umaabante sa balita si Abante reporter Raymond Tinaza. Raymond?
Nakisa si President Pro Tempore Jinggoy Estrada sa mga panawagang isama ang mga Pilipinong edad sixty pataas sa coverage ng monthly social pension na ibinibigay sa mga indigent senior citizens. Sinabi ni Estrada, sa mata ng batas dapat pantay ang lahat at walang dapat pinipili sa ilalim ng Republic Act number seven four three two o Expanded Senior Citizens Act. Tanging mga indigent senior citizen ang entitled na makatanggap ng one thousand peso monthly social pension mula sa D S W D. Ayon kay Estrada, hindi lahat ng senior citizens ay mapalad gaya ng mga nakatanggap ng pensyon o kaya mayroong kakayahan para suportahan ang pang-araw-araw na pangangailangan. Kaya ipinapanukala ng S B N two nine two nine Estrada ang isang universal social pension na siyang sasaklaw sa lahat ng Filipino senior citizens anuman ang kanilang social status. Sa ilalim ng Estrada Bill, ang mga senior citizens na hindi itinuturing na indigent ay tatanggap din ng buwanang stipend na five hundred at tataas ng one thousand pesos makalipas ang limang taon. Ako si Raymond Tinaza ng Abante Radio. Ito ang Balitang Mabilis, mabangis, walang mintis.
Maraming salamat, Raymond Tinaza. Samantala, fully electric shuttle service sa P I T X may libreng sakay simula ngayong araw. Umaabante sa balita si Abante reporter D K Zarate.
Abante Radyo Live Report.
D K?
Inilunsad ngayong araw ang fully electric shuttle service sa Parañaque Integrated Terminal Exchange. Ito ay tatlong shuttle service na pinagagana ng kuryente at maghahatid mula sa P I T X papunta sa mall, opisina at iba pang residential area. Ayon kay Attorney Jaime Rafael Feliciano, P I T X President, katuwang nila ang pribadong kumpanya at itong programa ay hakbang para sa modernisasyon, modernisasyon ng transportasyon kasabay ng sustainable solution. twenty-five pesos ang bayad sa pagsakay, pero ngayong araw ay libre ito. Para naman na sa mga gustong, ah, gumamit ng nasabing, ah, serbisyo ay kailangan nilang mag-download ng isang mobile application. seven A M hanggang seven P M ang biyahe tuwing Biyernes hanggang araw ng Linggo. Ako si D K Zarate ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Maraming salamat, D K Zarate. Sumainyo mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Sa oras na ito dito lang sa Abante Radyo Balita Ngayon. Magandang hapon, ako si Kim Mangunay.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon. Umaabante para sa katotohanan. Sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong one four nine four D W A R. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo.